Sarong persona an nai-record na lugadan sa salpukan nin duwang tricycle sa Barangay Salvacion, Virac, Catanduanes sa kasagsagan kan makosog na pag-uuran kasubanggi. Basado sa imbestigasyon kan Virac Municipal Police Station, nag-overtake an saro sa mga embuweltong tricycle sa sarong behikulo, alagad nasakop naman kaini an linya kan saro pang tricycle na nauli sa saindang salpukan. Lugadan sa insidente an driver kan nasa tamang linya na tolos man na pigdara sa ospital.
Nasagi po yung ano, yung isang tricycle na pumasok siya dun sa linya nitong ano, itong isang tricycle, yung vehicle 2.
Dugang pa kan hepe, dai naman nagsunod pa nin kaso an biktima makalihis an saindang mga napagkasunduan.
Nag-settle na po sila. Settle na po, kaya na-settle na po. Ang itong nakabangga na, itong yung tricycle na nakabangga, yung usapan po nila is yung damage nung nabangga na tricycle, ano siya, yung kalahati nung ano doon, yung kumbaga, kung magkano na-incurred na damage, babayaran niya. So, silang dalawa lang naman po ang nag-usap din.
Nangapodan naman an kapulisan sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho, lalo ngunyan na mahal na sa mga tinampo dara kan mga pag-uuran. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.